Ngayong araw nga mga madam, magluluto nga pala ako ng fresh na fresh isdang bato at gagawin ko tong paksiw. Dahil medyo matagal-tagal na nga na hindi ako nakakapagluto ng paksiw at tamang-tama nga sa tag-ulan. Kaya tara, samahan niyo muna ako mga madam magluto dito sa isla ng Boracay at sa aming bahay na baha, ha, basa, <laughs> bah, basahan, <laughs> bahain. Good morning sa inyong lahat mga madam, lalong-lalo na yung mga kasingle ma'am na katulad ko, shout out sa inyo. At mga dakilang ina dyan, sabay-sabay natin itaas ang mga paa natin. Nandito na naman si Madam Maya Buangera na magluluto ng napakasarap at napaka-fresh na paksiw. So ayun na nga, habang nandito na nga pala ako sa dagat mga madam na nag-e-edit, may maipost ako later. Aba, nakita ko naman si kuya na nagtitinda ng isdang bato. So yung isda nga pala ni kuya mga madam, wala pang five minutes na naiihahon, naiahon sa hirap. <laughs> Uy, umagang kay ganda mga madam, nabubulo na naman ako. Bagong-bagong kuha nga sa tubig alat mga madam, kaya tinatawag na isdang bato. Dito nga nabili ko nga pala ng one hundred eighty pesos, pero kapag sa palengke yan, naku, mahal na yan. Siguro mga two hundred forty, two hundred sixty, mga ganyan. Lagi ko nga nakikita si kuya habang nag-edit ako dito mga madam. Minsan hindi ko na lang nabibili kasi nga medyo matagal-tagal pa ako nakaupo dito. Pero ngayon medyo ma- medyo pauwi na rin ako. Kaya ayun, binili ko na lang kasi nga hindi naman masisira, pauwi na rin naman ako. Shout out nga pala kay kuya na napakagaling magpana ng isda. Yes po mga madam, pinapana niya lang yan. Sabi nga nila, kapag may tiyaga, may nilaga, ganon. Kapag tamad ka, maraming laway sa unan. Dito nga sa isla ng Boracay mga madam, kahit nakaupo ka lang dito, maya-maya nakapagpalengke ka na. Kasi nga napakadami talaga nagtitinda ng isda or kaya dumadaong na mga bangka. Tapos napakadami ng isda sa bangka nila. Pwedeng pwede ka nang bumili. O kaya, or kaya kung makapal yung pagmumukha mo, pwede kang humingi na lang. <laughs> So, pagdating na pagdating ko nga sa bahay mga madam, ganito na kalakas yung ulan. Buti na lang at natapos nga ako mag-post. Kundi, nako, nabasa na naman pa uwi si Kipay. Ito nga yung pinakamahirap sa lahat mga madam kapag tag-ulan na nga. Naku, basa na naman ang bahay. Its struggle is real na naman sa bahay mga madam. Ganito na naman yung itsura namin kapag baha nga at kapag umuulan. Malamang sa malamang madami na naman ako malabhan na labahan neto na madudumi. Yes po mga madam, naka-details yan, naka-documents yan lahat sa vlog ko. At talaga naman kapag ganito eh wala talaga. Yung tipong natutulog ka, hindi mo mamamalayan na lulutang ka na pala.
Oh, yan yung ano namin. Buktaw na talaga. Ayan, nabubuktaw na. Oh my God! Baha na tayo. Papasukan na tayo. Oh my God! Binabaha na kami mga madam. Woo! Oh my God! Baha na kami. Baha na kami mga madam. Ayan na, pumapasok na ang engkantada sa amin.
So, dito nga wala naman ako magawa, kundi ayusin na lang.
Mag-move on sa lahat ng bagay. Bahala na dyan binabaha. At least may pagkain kami mamaya. Bali, naghiwa nga pala ako dyan mga madam ng sibuyas, luya, bawang. Mas masarap sana kung meron siyang siling panigang, kaso lang napakalakas yung ulan kaya hindi na ako makabili. Okay na yan, at least maya-maya is napakadami naman seasoning ang ilalagay ko. Ah, sobrang stress ko nga sa ulan, nakalimutan ko na rin kung anong isda to. Comment below na lang sa mga nakakaalam. Napakasarap din iihaw to mga madam, pero sa pagkakataon na to, napakasarap din ipaksiw. Kaya yun nga ang gagawin ko. Kinaliskisan ko nga siya konti mga madam para matanggal naman at konting-konti lang naman yung kaliskis niya at napakaninipis niya. Bali, hindi ko na tinanggal yung kanyang hasang mga madam at hindi ko na rin tinanggal yung mga laman loob niya kasi nga fresh na fresh naman to. So, pagkatapos nga ang lahat mga madam, ihahalo ko na nga lahat dito. Pagsasamahin ko na nga ang sibuyas, bawang, luya, asin, at maglalagay na nga rin pala ako ng betchin, paminta, at pinaka sa lahat-lahat mga madam. Maglalagay nga pala ako mamaya ng Knorr Liquid Seasoning mga madam. Yes po mga madam, yan po yung sikreto at maglalagay ka pala ng konting asukal. Siyempre, dahil nga sa paksiw mga madam, huwag mong kakalimutan ng suka. At huwag mo din kakalimutan maglagay ng konting mantika. Yes po mga madam, mantika, asukal, yan ang nagpapasarap sa paksiw. Pero depende na lang sa inyo mga madam kung gusto nyo maglagay ng asukal ha. Pero yun po talaga nagpapasarap. So, habang kumukulo na nga yung aking paksiw mga madam, naglagay nga pala ako dyan ng laurel. At habang nakadayo nga ako dito, amoy na amoy ko na nga yung bango ng aking paksiw mga madam. At wait lang, papakuluan ko lang ng konti at hanggang sa manuot at manuot hanggang tumuyo. At dito nga sa aking paksiw mga madam, naglagay nga pala ako ng tanglad. Yes po mga madam, huwag niyong kakalimutan maglagay ng tanglad at itry nyo to. Ewan ko na lang kung hindi mag-unli rice yung mga anak natin at dagdagan mo pa konti kung meron kang gata dyan, ibuhos mo na. So, dahil nga sa paksiw lang yung gusto ko mga madam at napakadami ko ng ingredients na nilagay, ewan ko na lang, itaob ang kaldero. So, ayun na nga mga madam, hanggang dito nga lang yung aking vlog. Hayaan mo na yung baha na yan, baha hanggang lang dyan lang, hindi ko naman masasalo yung tubig na yan. At ang importante nga is meron kaming makain dyan at napakasarap nga yung aking hinanda sa aking mga anak. Para updating kayo sa mga kalokohan ko mga madam at sa mga prank ko sa mga pagluluto dito sa Boracay Isla mga madam. Para sana follow, comment, and share. Thank you, thank you. Dahil may orasyon po yung aking vlog mga madam, dahil kapag nanood ka nga to eh, talaga magiging single kapag hindi ka talaga nag-comment, follow, and share dyan. <laughs> Ay, charot lang. Bago ang lahat, bago magtapos, gusto ko lang sabihin na ngumiti kahit napakadaming problema.